Ito na yung itlog. Gusto niya kasi makita paano magprito ng itlog kung totoo nga. Hindi rin natin alam kung totoo itong gagawin natin.
Kasi sa iba, binababad muna nila, babalikan nila.
Hindi, mainit na to eh. Actually, ayun na, mainit na, tunaw na oh. O kaya, ito, totoo na to ah. Magpiprito na tayo ng itlog. Tignan nyo ah. This is live, Brad. Okay ah. Ayan, nakikita nyo ba? Ito yung kawali. Ah, ito, okay, already ah.
Pero, nagluluto sa araw.
Subukan natin to. Huwag ka malikot, baka bumagsak. Subukan natin to. Ito, totoo talaga. Kung napapanood lang natin sa mga vlog, ito, totoo to. Atin ha. Tingnan natin to. Kung totoo talaga to. Atina, ito na. Ayan. Ayan, tingnan natin kung totoo talaga to. Ayan.
Lagay mo sa gitna.
Hintayin lang natin ha. Tingnan natin kung totoo talaga to. Ayan, tingnan natin. Ayan na.
Ibabad mo.
Tingnan natin. Pamalikot siya, mainit talaga yan.
Ang init mo. Ay, kung init, ano?
Ayan ha, tingnan natin ha.
Mainit nga yung poste kaysa
Actually, mainit talaga siya. Tingnan natin kung totoong na-freeze ang itlog sa init ng araw. Okay, ito yung vlog natin. Ayan, tingnan natin ha. Okay. Kunin muna natin itong camera kasi wala tayong tigahawak ng camera. I-off muna natin to mamaya ulit vlog. Okay, ito talaga yung true life vlog ng channel ko, no. Totoo talagang hindi naluto ang itlog. Ayan, no. Ilang minutes na siya, oh. 5 minutes na siya, oh. Mainit ang kawali, hindi mo siya mahahawakan, no. Kaya kumuha ko ng parang pinaka-pot holder niya. O, ayan ang itlog, hindi naluto. May nagputi, wala eh. Anong oras na ba? Hala, alas 2 na. 2:40 na, 2:40, 2:30 na sa inyong mga oras, ha. Hindi naluto ang itlog. O, ayan, oh. Hindi siya naluto sa tindi ng init. Pero, hindi mo kayang hawakan ng kamay mo to. Mapapaso ka sa init, oh. Mainit talaga. Hindi naluto ang itlog. Ito yung tunay na vlog talaga na may napanood tayo na luto na prito nila yung itlog. Ewan ko gaano katotoo yun. Baka naman ininit yung kawali. Pero ito talaga, oh, ayan, oh, live, oh. Oh, di ba? Hindi talaga naluto, eh. Oh, naglagay tayo ng dairy cream. Oh, ayan, oh. Tumutulo-tulo. Oh, hindi siya ganun talaga. Hindi totoo ang init ng araw na pwede ka na magprito itlog. Lapag mo pa sa baba. Oh. Kaya, wala rin eh. Oh. Hindi siya ano, hindi niya kayang ma-penetrate ng init niya. Kahit ito nga, mainit na. Oh. Hindi kayang i-penetrate ng init niya talaga yung itlog. Hindi totoo. Oh, ito yung vlog. Ito yung totoong vlog talaga. Ito yung vlog ng channel ko. Binabala ko na to nung nakaraang araw pa ngayon, natuloy na talaga. Ayan, oh, kitang-kita nyo, no. Walang edit. This is true life vlog. Totoong camera ginamit natin. Naghintay tayo ng mga 5 to 10 minutes. Hindi nasunog. O, ayan, na-excite pa yung apo ko. Diba? Hindi naluto ang itlog sa init ng araw. Hindi totoo yun. Ito yung vlog. Thank you for watching. Welcome to my vlog. Hindi naluto ang itlog. Balik tayo ulit para totoong totoo talaga. Oh. Oh, may puti, wala eh. Hindi siya nagputi, di ba? Hindi siya nagputi, oh. Oh.
Oh, ayan ang totoo. Okay, hindi talaga pwede magluto ng itlog. Kaya ang init ng araw, accurate lang yan sa init, pero hindi totoo magpiprito ka ng itlog sa kawali, eh maluluto sa init ng araw. Hindi totoo yun. Ayan ho ang ebidensya. Thank you for watching. Welcome to my vlog. Please like and share and follow my page. Pakishare nyo to para makita nyo sa channel ko to. Thank you, bye-bye. Yo, mamen!